Sarap ng panahon, walang init.
Nung nagpunta dito, ganito, mainit na eh, no?
Ganda ngayon, oh.
Dadaan tayo sa ano, taas.
Saan kaya yan?
Dahan-dahan lang. Madula ba? Slide ka, te, ha? May slide ka.
Kaya yan, kaya.
Ay, ba't ako nag-ano?
Kaya mo?
Ah!
Huwag ka na mag-video.
Sige.
Si Tita kaya niya pa eh.
Ang dulas pala dito.
Slide ka. Kaya nga, mamaya.
Kaya dapat lakad yung pag ganun, para yung pwersa pag ganun. Diba?
Maano talaga paa mo, te. Yan.
Malayo pa ang ating pupuntahan.
Ah, may tutubi. Dati sa atin maraming tutubi, ngayon wala na, no?
Wala na.
Sa port, ang dami dati.
Kaya siguro walang pupunta dito, no?
Bakit? Ito.
Kasi daan.
Hindi, kasi ano,
Maganda nga dito. Hindi nila alam.
di na dinevelop, tapos ano, sinarado nila.
Oo. Ayan, pwede na, nak.
Pero kung may tao dito, di yung ganyan.
Pwede na, nak. <laughs> Ang hirap na.
Ang hirap sa paa, no?
Maganda dito kung alam lang nila, no? Ng mga taga-iba.
Ang ganda po, nag-aano yung tubig, no?
Hindi, ano yan, sa ulan. Na i-stock lang dito. Wala daanan. Pwede na pa Oo.
Tamo, doon kami ang dulas, oh.
Ito, may mga aso dyan.
Oo, sobrang yun. Yung iba ayaw na ng tanim dyan.
Dito, tas tanim ka rito.
Di, ayoko, ang daming cobra dyan.
Baka meron dyan, oh. Madamo. Lagpas na yata tayo ng ano eh, sarado eh.
Ha?
Sarado, yung saan yung pinakasarado?
Doon na.
Ang haba nito, dapat binuksan pa rin yan eh.
Kaya nga. May daan din sa baba, oh.
Dumadaan dyan.
Ito pala siya, no? Haba, no? Grabe yung gumawa nito, ang haba. Ito na kami sa dulo. Taas. Saan yung sinarado? Doon? Doon pa?
Doon na, doon pa.
Lumagpas na tayo? Eh, ba't kaya nila sinarado yan, no?
Wala na, di, ay, hanggang
Papunta na yata Marikina yan, eh.
Ito ilalim, oh. Hmm? Sa ilalim, oh. Ito mo. Layo na namin, oh. Walang tao ngayon, kami lang. Hmm. Ganda dito. Tahimik. Presko. Ay, sarap ng ganitong ano, tahimik, malayo sa stress. Saan yung pinaka-end? Diyan lang? Pero sa baba, tuloy-tuloy.
Nakakatakot.
Ha?
Dito, nakakatakot.
Oh my God! Pero sa baba, oh. Kung may motor ka, pwede ka palang dumiretso kung saan yan, no?
Ano yan? Sa Marikina?
Yan? May mga dumadaan siguro dyan.
Ano pala? Sinarado ko sa subdivision.
Saan?
Yung subdivision yun.
Ah, ang nagre-request siguro yung subdivision. Kasi pwede nga naman, ay oo, pwedeng dumaan doon.
Pasukan.
Sayang, no? Sayang.
Ba't binakuha na na mataas, no?
Oo, sa kanila lang sana. Ay, oo nga. Kasi may subdivision. Hanggang dito pa naman siya, buyo. No?
Pero hanggang doon pa sa dulo.
Sayang yung gumawa niyan. No?
Dapat pinag-usapan muna, no?
Yun na lang sa... O, sa taas na lang sana.
Mas sumabit ka sana.
Yung sa taas, oh, sayang, oh. Ang haba pa pala nito. Hanggang doon pa, no? Ay, ba't naman inangkin ang ano to?
Hanggang Marikina yan, dito, no?
Hindi yung haba ng ano. Sayang, haba pa sa tatakbuhan mo, no?
Ginastosan, no?
Oo. Hindi. Hindi siguro sila pumayag na doon ang maglagay ng ganun.
Baka naingayan sa mga tao, no?
Oo.
Pero pag dito ko dumaan sa baba, may daan eh, oh.
Doon, wala na, boy.
Siguro nga. Kaya siguro na ano kasi subdivision to, no? Eh, dapat nung una pa man, tinigil na.
Kinausap na.
Oo. Hanggang doon, oh. Sus, kahaba-haba pa pala sana, oh.
Oo, abot na hanggang Marikina yan, oh.
Pati ito. Eh, paano yan? Sayang naman yung daan.
Pag doon ka dumaan, pwede doon, oh. Diretso.
Hindi ito ba? Sayang. Hanggang doon pa, di ba?
Hanggang dulo dun, eh.
Oo, sayang.
Kakatakot na ilalim.
Pag tumalon ka dito, mamamatay ka rin?
Hindi naman.
Pilay ka, no? Eh, kung matsyempohan, mali ang pagkabagsak mo.
Hindi mo rin sa bubong natin, ganito kataas natin tumatalon eh.
Dati? Sayang naman to, haba pala sana, boy, no?
Pero pag dito ka dumaan, meron yan.
Oo.
Dito, yan oh.
Eh, yung kabila, dire-diretso yun, no?
Sayang to, oh. Maganda sana itong pasyalan ng haba, no? Sayang yung nagastos sila dyan, oh. Meron pa ilaw, oh.
Sa kabila ko, yun, no?
Kailan lang to ginawa, no? Di ba no COVID? Mas maganda rito kaysa doon sa ano, gawa ng San Mateo, no? Yung San Mateo wala eh.
Tayo sa kabila?
Hindi sila katulad ng ginawa natin dito. Maganda to, oh. Doon parang walang ganyan, oh.
Eh, siyempre squatter na yan eh. Siyempre pag squatter, siyempre pangit yung gawa.
Oo. O, takbo na. Silalim. Hmm? Taas. Ang ganda pa, oh. Ay, may mga tao, boy, oh. Bata. Takbo na.